Ang Lucban ay kilala rin bilang suha o pomelo, ay isang uri ng prutas na kabilang sa pamilya ng mga citrus. Ito ay may malaking bilog o hugis peras na bunga na may makapal na balat at matamis, maasim na laman. Karaniwan itong kulay berde o dilaw sa labas, habang ang laman naman ay maaaring kulay puti, dilaw o mapusyaw na rosas. Sa Pilipinas, ang Lucban ay sagana sa mga probinsya tulad ng Davao at Laguna. Popular ito lalo na sa tuwing panahon ng anihan at kilala bilang masarap na pampalamig sa mainit na panahon. Ito rin ay bahagi ng kultura ng maraming Pilipino dahil sa masarap nitong lasa at mga benepisyo sa kalusugan. Narito naman ang ilang benepisyo sa kalusugan ng pomelo o suha. Number 1, mayaman sa vitamin C, tumutulong sa pagpapalakas ng immune system, nakakatulong sa paglaban sa sipon, ubo at iba pang impeksyon. Number 2, pampababa ng timbang, mababa sa calorie, ngunit mataas sa fiber, kaya nakatutulong ito sa pagpapabusog at pag-iwas sa overeating. Pang-iwas sa sakit sa puso. Ang mga antioxidant nito ay tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagpapataas ng good cholesterol. May potassium na mahalaga para sa regulasyon ng presyon ng dugo. Number 4, nakakatulong sa digestive health. Mataas sa dietary fiber na nakatutulong sa maayos na panunaw at makakaiwas sa constipation. Number 5, anti-aging properties. Ang mga antioxidant tulad ng vitamin C at bioflavonoids ay tumutulong sa pagpapaganda ng balat at pag-iwas sa mga wrinkles. Number 6, pampalakas ng buto. Naglalaman ng calcium at potassium na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Number 7, nakakapagpababa ng blood sugar. May mababang glycemic index, kaya ligtas kainin ng mga taong may diabetes sa tamang dami. Number 8, pangontra sa cancer. Ang bioactive compound nito tulad ng lycopene at naringenin ay may potential na anti-cancer properties. Number 9, pag-iwas sa kidney stone. Ang mataas na citrate content nito ay nakatutulong sa pag-iwas sa formation ng kidney stone. Number 10, pang-boost ng metabolism. Ang enzymes sa suha ay tumutulong sa mas mabilis na pagsunog ng taba at enerhiya. Paalaala, bagamat maraming benepisyo ang suha, umiwas sa pagkain nito kung umiinom ka ng mga gamot tulad ng statins o gamot para sa high blood pressure dahil maaaring magdulot ito ng side effect. Palaging kumonsulta sa pinakamalapit na pangangalagang pangkalusugan. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kabayan.